Sino siko?
Ayan.
Uy! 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 Matapang yan!
Uy, uy, uy! <laughs> Tapang.
Tara, tara, tara! Tara, tara!
Galit eh. Ay, nabuelo.
Naatras, naatras.
Tara!
Ah, may, may apoy. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Bibidyo ko kayo.
Ay! Bilis, bilis, bilis. Ay! Ay! Ay!
Sino yun? As in?
Yun yun.
<laughs> Yun yung pala yun.
Yun na, yun na. Akala ko nila. Mo.
Uy, wag.
Mo. Mo. Mo.
Ay, wag, wag, wag. Magpahabol na lang kayo.
Oh, tumae!
<laughs> Tumae.
Tumae!
Ah!
Tumae!
<laughs> Natae eh.
Chico, tara na po. Sabi
Tara na. Bibidyo ko lang apoy ha.
Hoy!
Talagang ano. Probinsyang probinsya yun. <laughs> Tara. Ah, tara, tara.
Uy, tara na! Mo. Mo. Tara, tara!
Sige, isa.
Tayo, tayo niya.
Lapit, lapit.
Uy, tara na, tara na!
Tatakot siya sa stick to gawa.
Ay, no.
Oh, baka yan, wag. Baka masipa kayo bigla.
Manny Pacquiao ko. Hanggang ngayon hindi ko makabangon.
<laughs>
Ay, si Russell Westbrook. Ba? Mukhang tayo, baho pa. Kagusto rin na ka na dyan.
Yan na.
Hindi na, tinatanggal na. Yun na, tara! Tara na, tara! Uy, tara na, sir!
Papalpasan.
Ay, gagi. Yan na, papakawalan na yan.
Tatago na siguro.
Pag yan, nanipa. Ano, tayo yan.
Dali na.
Tara.
Mamaya, mamaya, mamaya!
Ay, tingnan mo, dinidilaan ng ano yung aso.
Yung alin?
Pupuntisin.
<laughs>
Nagpapadila.
Oo nga no.
Tara, tara, tara daw po. Uy, Warren! Uy! Uy!
Ginawang ka ano, ginawang baby.
Dinada.
Eh nakakatawa, dinidilaan yung puwet ng aso. <laughs> Ah, tara. Okay, let's go.
Tara, sir. Ma. Uy! Loko mo talaga eh, no?
O to, ba, eh, tara, tara, yan si Kuya Paking dyan.
Ba't kaya po hindi?
Loko.
Uy, baka atakin si ano. Tago na. Tara.
Tara, tara! Ayun o! Ayun o, nakabulo! Mga aso.
Dami aso.
Mga geng-geng aso.
Ano lalaroin? Tumbang preso?
Baho, baho, baho.
Tara. O, may naihi.
Na, huwag mo kong videohan.
<laughs> Ayan o. <laughs> Tingin niya.
Ano ko yan?
<laughs>
I- isang ganun ko lang yan. Uli na yan.
Lalaro kami.
Lalaro kami. Maglalaro kami. Di ba mapatintero kayo?
Pat.
Ah, tumba
Ba't umiyak si ano?
Diba ito bigla ni, ta ni Ina ng bola sa mukha?
Ay, sorry ka na lang, sorry ka.
Sorry daw, sorry.
Joey!
Hindi niya siya siya da. Wag mo sa rin. Hindi naman sa rin.
Joey!
Nagulat kasi siya.